Hi everyone! Good morning! At bilang paghahanda nga sa paparating na bagyo dito nga sa amin, ngayong araw ay kukuha nga ako ng ipa. Para nga ito sa mga alaga ko. Kaya naman pagkatapos ko silang asikasuhin, pakainin, ayan na nga, pumunta na nga ako dito para kumuha. At nagpapasalamat nga din pala ako sa may-ari ng rice mill dahil pinahintulutan nga tayong kumuha. At natuwa nga ang Disney Princess nyo. Tapos hindi nga pala mahirap kumuha ng ipa, napakagaan nga lang pala. Na kahit ako nga lang mag-isa, abay wala nga problema. Sabi nga nila, marami nga raw gamit ang ipa, lalong-lalo na sa mga alaga natin. Pwede nga daw tong ihalo sa mga dumi nila para nga malesen nga daw yung amoy. Pwede din yung ipa sa halaman. At pwedeng-pwede nga ito sa sisiw ko na forty-five days dahil mainit nga daw ito. So ayan, fast forward, nakakatuwa nga dahil nga natapos ko nang lagyan yung dalawang sakong bitbit ko. May konting pagod, may pawis at gutom pero okay lang. At kung para sa alaga natin, abay walang problema. Kaya ito, iuwi ko na nga at masaya na naman ang Disney Princess nyo. Bye!